Malamig na. Kung gagawin niyo po daw itong matamis na ire, dapat po ipatabog, pero nakangiti. <laughs> Ayos. Merienda lang yan, pambahay lang po ito ha. Hindi ito pantindat. Nakita niyo, ipawardi-wardi lang ginawa ko. Sarap! Sarap! Tahin natin tong isang bag ng malagkit. Oh, papulahin po natin ha. Huwag na natin galawin. Ganyan na. Ganito gawin niyo paminsan-minsan, no? Para po sa akin eh, ayos na to. Tostado na. Kaya lang masyadong maliwanag din sa kusina dahil may mga ilaw po. Hindi nyo makitang medyo brown-brown na. O, isinalin ko po muna yung ating malagkit. Ito po yung isang lata ng gata. Nako, kulang po ang isang lata. So nagdagdag pa ulit ako ng isang lata at napakarami ng ating tinutustang malagkit eh. So yan, dalawa po yan ha. Isang lata ng kondensada, konting asin, at saka po vanilla. O ngayong kumukulo na, dahan-dahan nyo pong ilalagay inyong malagkit na tinusta. Diretso po. Kung ano man ang kalabasan nito, eh, bahala na po. Tignan nyo, kahalo ko po eh, talagang nawala na yung malagkit dito sa ating kawali. Yun. Titigil na po ako ng kahalo para po sa akin eh, ayos na ayos na po ito. At taduhin na natin ha. O pagkatapos eh, ito naman po ang ating malagkit. O, malamig na. O, dito na po kayo magdadabog ng nakangiti. <laughs> Ayos. E di ataduhin na po natin. Kung ano man ang gusto nyong gawin, dine at luto na po yan eh. Ano mang hiwa o ano mang sukat ang gusto nyong gawin, iisa lang po ang lasa niyan. Nagsubi po ako ng isang tasang tinustang malagkit. Lagyan po natin ng konting Milo. <laughs> Yan ang naiiba. Para iba naman ang merienda nyo, hindi yung pare-pareho. Kunin niyo po yung isang bahagi ng ating panghimagas at ganito gawin natin. Maglalagay po ako ng konting malagkit at Milo dini sa ating sangkalang malinis. At pagugulungin ko, alam na alam nyo na kung ano gagawin natin dini. Ilang hiwa po ba gusto nyo? Diba? Dali. Medyo napadami po yung ginawa ko eh. Tignan nyo nga. Lampas pong apat na measuring cups ng malagkit yung tinusta natin. Kaya ganito nilabasan. Pawardi-wardi lang po itong panghimagas natin mga kaibigan. Pero kung ito po'y gagawin nyo negosyo at ititinda nyo, piluduhin nyo. At nang mapuri naman kayo, hindi yung ginagantong gawa ko ah. <laughs> Tapos pagulungin nyo po ulit dito sa ating tinustang malagkit at Milo. Ilagay na po natin din sa ating malukong na may Milo at malagkit at pagulungin pa natin muli para talagang lumasa yung lasa ng Milo. Magguantes po kayo kung may ibang kakain. Kung kayo lang naman eh, pwede nang wala katulad ng ginagawa ko. O ito po ang ating Milo espasol. Eh kung gusto nyo pang lagyan ng Milo sa ibabaw eh, bakit hindi? <laughs> Merienda lang yan, pambahay lang po ito ha. Hindi ito pantindat. Nakita nyo, ipawardi-wardi lang ginawa ko. Basta makaraos.
Sarap! Bigat sa tiyan ito. Pero pwede po sa may diabetes. <laughs> Kasi hindi masyadong matamis. Sarap! Gusto niyo bang dumaan? Tignan niyo itong niluto namin, no? Napakadami. Nakakalaki po ng tiyan to, so dahan-dahan ang pagkain, ha. Naibigan niyo po ba? Ano po ba masasabi niyo? Itong mga lutong bahay na ginawa natin, pati panghimagas. Murang-murang rekado, ulam na madaling lutuin, pero masarap. Yun ang gusto niyo, di po ba? Bukas, iba naman. Ron Bilaro po!